Queenay, anong paboritong ulam ng mama mo? Ha? Ay naman naman kayo, nakakatampo kayo. Buti pa ang paboritong ulam ng inay na itatanong ninyo. Samantalang paborito kong ulam, hindi nyo maitanong. Sinong hindi magtatampo sa inyo? Kayo naman ipanay panood ninyo din sa akin TikTok bagong pangulam ka, hindi nyo matanaw. Hindi nyo man lang ako maalala na ano kayo paboritong ulam ni Queenay. Dapat ay ako rin, inaalala nyo rin ako. Ang paboritong ulam ng inay ay ano, manok. Yun lang naman lagi ang kinakain noon. Pag hindi manok, isda. Ayan, isda. Bakit ko kayo magbibigay? Kung kayo magbibigay, dadami-damihan mo naman. Kami marami din eh. Inama naman. Alang para sa inay laang. Eh kami nangangain din. Queenay, may TikTok ba si inay? Follow ko sana. Naku po, kainaman naman ho kayo. Kayo pa na yan ang panonood din sa aking TikTok bago hindi nyo pala alam ang TikTok ng aking inay. Ang inay ho ay may TikTok. I-search ho ninyo. Maligalig na inay.
Wala namang gayang kay hekipit mo naman.
Ah, wala. Ay, hindi ka ganyan ang pangalan sa TikTok.
Talagang maligalig na inay.
Ah, oo nga pala, hindi nga pala. Ang pangalan ho niya din ay Inay Len. Ayan, hanapin ninyo. Lagi ang sasabihin niyan, ang kanyang mga sasabi sa kanyang mga followers o mga nanonood sa kanyang TikTok. Aray, aray, gagahin natin. Hello mga anak. Ayan, nandito tayo ngayon sa Kubo. Ayan, kasama ko si Queen.
Sadya.
Ayan. Pero pag sa kanyang ano, pag sa kanyang TikTok, yan, kala nyo'y mahinhin pusa, nakala mo hindi makaingaw.
Ano?
Pero pag sa akin TikTok, ala, higay!
<laughs> Magkaiba ng persona.
Ala! Okay, oh, ay, talagang bagay kang mag-artista. Magkaiba ng person.
Dumali ka naman.
Yan, oh.
Ayan, siya sabihin mo naman eh, ako'y ipalo-palo.
Kaya i-follow ninyo ang inay. Oh, i-follow ninyo Inay Len. Kainaman na kayo. Ay, pag ari nakapagtampo pa. Ay, naku, ari yung mahirap pag mahirap pag nagtampo.
Pagliligalay.
Mahirap suyuin ito.
Sadya.
Kailangan na iaaruhan nyo agad ng ano, ng makakain.
O naman.
Oh, eh di kayo, alalagin mo kasi halaman.
Halaman na laang.
Kainaman na kayo.
Sadya naman eh. Ako naman hindi mo ka makakain.
Wala, hoy. Eh, kaya pala naman tuwing gabi namumungkal.
Ano, alam nga naman ako'y ano, late na nakakatulog.
Ala, yan ho'y gabi-gabi.
Bago ikaw ay nagpapaluto rin.
Biro inyo naman yan ay gabi-gabi. Saka naman namumungkal ng pagkain kung kailan maitutulog na.
Ano ko pusa?
Oho. Kaya ipalo nyo. Ha? Ipalo nyo. Pausap-usap na ng aring hindi magligalig. Na ng chismis.
Ay, ano kahirap naman ang gayon ang nagpapapicture eh.
Aray, huwag kayo maingay, inay. Sabi ho din eh.
Oh, ano ka sabi?
Ate ko, inay, ano yung paboritong kulay ng lipstick na nanay mo dahil bilhan ko siya.
Ako?
Bibilhan kayo?
Naku, hindi ako.
Hindi, ari nagli-lipstick. Uunahan ko na ho kayo. Hindi ho ari nagli-lipstick. Kaya ako na lang ho ang bilhan ho ninyo. Ay naman na kayo, tikita nyo ga. Ang aking labi ngayon.
Pwede kang huwag na lang lipstick.
Alay, i-lipstick nga ho.
Eh, hindi nga. Malay mo, pwede naman pumili.
Alay, hindi.
Oh.
Wala nang pagpipilian lipstick kung lipstick.
Alay, hindi. Ako naman tinatanong eh.
Ay, hindi.
Ayaw ko ng lipstick. Iba na lang. Huwag na lang lipstick.
Alay, hindi.
Ako na sasagot para sa inyo.
Oh, isa daw.
Sasabihin kong hindi nga siya nagli-lipstick dahil ang gusto niyan ay pabango. Pero dahil lipstick naman ang sinabi niyo ho din eh, ay lipstick ang ibigay ho ninyo. Sa akin mapapapunta iyan. Sa ayo at sa gusto ninyo ay sa akin iyan. Ay, sadya meron gayon, inay. Aba, ay naman ho kayo. Ay ayaw nyo ng lipstick. O di sa akin.
Ay, talaga, hindi mo akong lipstick eh.
O tama.
Kupo.
Ay kung bibigyan naman kayo ng lipstick, sa akin din naman mapapunta.
Nga, pagka ang aking labi namumutla, kinakagat-kagat ko na lahat ng pupula-pula.
Ako, eh, ayan, alam nyo na, kapag maputla ang hasang ng inay, kinakagat-kagat na laang. Oh.
Ganun.
Basta sa akin ang lipstick. Hmm?